Pa yung barangay tanod, oh. Ah, ito na pala. Boss!
Boss, fishball nga.
Ay, boss, okay. Basta ikaw, boss.
Oh, masarap natin fishball, boss. Ha, boss, ako na maghahalo.
Three.
Boss, sa stick mo.
Ah, boss, ito.
Ayos. Ah, boss, ba't napakalam na stick mo?
Di, boss, yan talaga fishball ng, <laughs> ng stick ng fishball, boss.
Boss, pang ano to eh. Pang barbecue. Tsaka pang hito.
Hindi, tirahin mo na. Oh.
Ha? Tama na, boss.
Boss, tatlong piso, ah, dos ang tatlo, ah. Baka naman sumobra ka. Tira, alam kong tirador ka.
Boss, napakamahal naman ng fishball mo. Ah, boss.
Barangay tanod, sumayaw ka muna.
Ne, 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 ne.
<laughs>
Yawa!
Tumal ngayon, ah. Pero nakaubos na tayo ng fishball. Mga katasyo.
Magaling kang kupal ka.
Ayun, oh. Ah, fishball po, fishball! Fishball! Ala pa po yung ano natin dito, barangay tanod, oh. Asan kaya yung barangay tanod natin ditong suki? Yo, barangay tanod! Fishball! Guys, yung barangay tanod natin, ano, suki, wala pa.
Walang pera. Napake mo na.
Oh, fishball po, fishball! Woo, fishball mga guys. Ayan na, fishball. Galing sana sa ng Pompong. Sana sa Pompong, ayan na. Sunog na yung fishball.
Boss!
Ay.
Fishball!
Ayun, ayun. Boss, fishball, boss. Boss, fishball, tatlo dos, tatlo dos. Tatlo dos, boss, tatlo dos. Fishball. Eh, <laughs> bakit ano to?
Parang fishball mo ah.
Ayan na.
Tatlo dos.
Ayan na.
Sa China, piso.
Ah, guys, sasayaw yung barangay tanod. Barangay tanod, sumayaw ka daw. Sayaw! Barangay tanod, sayaw. Oh! <laughs> Isa pa, isa pa, sayaw. Oh! Ocho, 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 ocho. Wow! Ocho, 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 ocho. Wow! <laughs> Yo guys, yan po yung barangay tanod ng Mabulo. Ayan ah, ang hirap kumita talaga. Ang hirap, ang hirap maghanap buhay mga katasyo. Ayan. Fishball, fishball muna tayo. Ayan ah. Boss, fishball, boss.
Eh, walang budget.
Boss, fishball.
Ano yung fishball?
Fishball, boss.
Payong ulit. Di, may bayad to. May bayad.
Boss, fishball, boss. Boss, fishball, boss.
Eh, boss, pwede ba utang yan?
Eh, pwede, boss, pwede, boss, pwede, boss. Oh, guys, fishball po, fishball. Ayan. Napaka, napakabili po ng fishball talaga.
Napakyaw din.
Ayan po yung mga <laughs> para kaya ano natin, no? Yan. Shout out sa mga taga-Pompong, syempre.
Napakyaw. Tumalon sayang.
Yan. Ayan, no? Kay Barangay Tanod. Barangay Tanod. Ocho, ocho ka naman. Ocho, ocho, ocho. Oh, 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 ocho, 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 ocho.
And guys, ayun o, yung fishball, sold, sold out na.
Na, napakayo po, nap.
Ayun o, ah, shout out nga pala sa promote natin to. Oh. Ayan. San Jose Fishball, baka naman. Ayan o. Hihi, mag-ingay o, ayan o. Nakarating dito, nakarating dito sa Mabulo. Bayaw, ay, ano mo. Ayan, ganito po niluluto yung fishball. Kinakailangan po ng kalan.
Bayaw, magluto. Ganito bayaw, ganito.
Ayan, wow, wow, wow!
Ito, fishball. Sa, ano, Santa Cruz.
<laughs> Yeah!
Eh, Pongpong. Na, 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 na.
Yeah, yeah, yeah. Ayan. Turo paano magluto ng fishball.
Paano, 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 paano?
Luto ng fishball ganito.
Ayan, ayan.
Na, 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 na,
Kailangan po ng kalan, syempre.
Ay, ay, ay.
na.
<laughs> Ayan, tsaka ng kawali.
Kailangan ba yun? May natatalsikan?
Yan.
May lamang pa isa.
Ah.
Oh, sayang, sayang, sayang.
Vlog nga eh.
Ayan, barangay tanod. Bigyan mo, lagyan mo na ng sayaw, ng sayaw, sayaw. Wow, wow,
Ano?
Oh, sabi ko plastic.
wow, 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 wow. Ocho, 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 ocho.
Wala yan. Oh, asan to? Asan to? Asan to?
Oh.
Akala rin sa akin. Vlog nga. Oo, oh, oh, sandok, sandok, sandok. Palibas mo.
Oh.
Hello!
Oh, mekos, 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 mekos,
Mekos, mekos
Megos na po yan, megos,
mekos, mekos.
mo na yan, insan.
megos.
Mekos, mekos.
Megos, megos na po yan.
Ah, mga guys, nabulabog na, nabulabog na yung fishball na natin.
Ayos.
<laughs> Ayan. Shout out po. Asa yung steak?
Bukas pa rin dapat.
Yan mga boss, ano ba masasabi sa fishball natin?
Mm, matalap.
Ano ba? Oy, ano, ano, ano?
Ah, matalap.
Masarap kahit walang sauce.
Ayun, di ka ba?
May kalasa.
Muwi ka na. <laughs>
Ayaw ko na baka ano.
Pa yung barangay tanod, oh. Ah, ito na pala. Boss!
Boss, fishball nga.
Ay, boss, okay. Basta ikaw, boss.
Ah, puro masarap natin fishball, boss. Kaya boss, ako na maghahalo.
Three.
Boss, sa stick mo.
Ah, boss, ito.
Ayos. Ah, boss, ba't napakalam na stick mo?
Di, boss, yan talaga fishball ng, <laughs> ng stick ng fishball, boss.
Eh, boss, pang ano to eh. Pang barbecue. Tsaka pang hito.
Hindi, tirahin mo na. Oh.
Ah, tama na, boss.
Boss, tatlong piso, ah, dos ang tatlo, ah. Baka naman sumobra ka. Tira, alam kong tirador ka.
Boss, napakamahal naman ng fishball mo. Ah, boss.
Barangay tanod, sumayaw ka muna.
Ne, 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 ne.
<laughs> Ocho, ocho.
Five little monkey, Humpty Dumpty.
Tama na, baka tartaduhin. Kagamo ko tuto ah.
<laughs> Guys, yan po, fishball, oh. Eh, syempre, barangay tanod, ayan.
Pasok po sa mga ano dyan. Sa mga bayan po dyan.
So, shout out, shout out, syempre.
Shout po kay ano, kay parang long leg ko.
Ayan. Ayan, salamat po sa panonood, mga guys, oh.
Tanga ng parang long leg ko yan, loko-loko. Hindi dyan ako kanina umaga.
Oo, si Tito. Pag yan ano, nakita sa Facebook.
Eee! Sikat ka. May solid, pabalik mo yan.
Babayaran ako. Oo, wait.